Mahirap pala to, tol. Hindi ko kaya, kala ko madali lang.
Ooh, like LeBron though, or like Lonzo. Ooh, I'm a baller, yeah, shot caller, yeah. They love me, you can't touch me, nah, can't trust me, I'm too lucky. Look at me, look at you, what you see, what you do. Baby, please think it through, drink it up, enjoy the view. MVP, got my crew, Nike on my shoes. Might be sipping booze, slightly feeling loose. If I want it, then I have it. Got a nice wrist, causing damage, just like I planned it. I'll be damn rich, have a chef in the bag, make a sandwich. Oh, she got it all, I just want it all, baby, we could ball, you just gotta fall, I could be a man, paying for your time.
Hey yo, what's up YouTube, what's up mga tol? King of Intro is back. Nandito tayo ngayon sa MOA Ice Skating mga tol. <laughs> Kasama ko si Tracy. Si Mrs. nandun lang nakaupo, ayaw niya sumama, babantayan na lang daw niya kami. So, ang hirap pala nito. Hindi ako marunong, tol, mag-ice skating. Si Tracy nakakaliw, natututo siya eh. Kaya, pero ako, eh, nahihirapan talaga. Natatakot ako baka mamaya ma-injured ako eh, matwist yung mga tuhod ko. Anyway, hindi naman ito yung iba-vlog natin, tol. Syempre, sapatos pa rin. Kahapon pumunta tayo ng CARTIMAR. So, kasabay nito yung sa bike vlog natin, yung bike check. So, nagpunta tayo ng CARTIMAR. Alam na naman natin yung CARTIMAR is pinaka-biggest OEM fake shoes replica class A na mall ng mga sapatos dito matatagpuan sa CARTIMAR. Paano? Sabay-sabay na natin panoorin ito, tol. Let's go! King of Intro is back. Dito tayo sa CARTIMAR ngayon, kung saan yung mga replica class A OEM na sapatos is nandito. No? So check natin kung okay ba yung mga quality nito. Tara!
LeBron 16. 16 to ate. 1-4. Harden. James Harden. 1-4. Kyrie 5. 1-6. Size 11. Paul George NASA. 1-6.
Curry 5, 1650. Ah, wala pa kayo ng 6 per 6, no? Pero okay to. Maganda. Off-white KD 11 16 yung off-white.
Nung nakaraan ang sarap ng upo ko dyan. Ito tayo, kuya. Dalawa sila mga spot yan. Kami na. <laughs> Gumawa.
So yun. Pinakita ko na lang dito yung mga ilang shoes na pwede natin mahawakan at ma-review kasi mahirap din mag-vlog doon dahil yung iba hindi talaga pumapayag. Siguro for security purposes dahil nga OEM or Class A yung mga shoes nila doon. So, mga qualities. So, dami na shoes na nahawakan ko. Mas masasabi kong malaki talaga diferensya ng original sa OEM or replica. Sa hawak pa lang. Yung iba masyadong magaan. Yung material na ginamit is hindi ko alam kung tatagal ba siya. So yun, nakita nyo. Ayun yung mga fake shoes, na OEM shoes dito sa CARTIMAR. So hindi ko na masyadong re-reviewin to. So yung vlog na to, pinakita ko lang naman yung mga design ng mga OEM fake shoes, Class A replica ng mga sapatos. Yung na KD yan, Steph Curry, tapos nandito yung Paul George na nasa, LeBron James, LeBron 16, nandyan din. So hindi na tayo makapag b-roll doon at saka medyo mahigpit, hindi rin sila pumapayag yung ibang store for security purposes. Kaya naintindihan natin yon. So ang vlog na to is pinakita lang naman natin yung mga OEM na shoes dito sa CARTIMAR. So hindi na siguro ako magko-comment masyado dito sa vlog na to. Pag-usapan na lang natin sa mga comment nyo, sasagutin na lang natin. So comment lang kayo, plus like, and subscribe syempre. Practice muna kami ni Tracy, mukhang mas magaling pa sa akin to eh. Okay ka Tracy. <laughs> So pakita ko lang sa inyo tong venue na to, no? Yung ice skating dito sa MOA. Okay dito, pang family. Mag-e-enjoy dito.
So, shoutout portion tayo mga tol. So, shoutout sa mga utol natin na vlogger, no? Shoutout sa mag-asawang Robbie Padilla's Vlog tsaka kay Malus Vlog. Yan, mga kaibigan natin yan sa YouTube. Ayan yung mga channel nila. Robbie Padilla at tsaka kay Malus Vlog. Mag-subscribe kayo mga tol. Solid yung mga pinapakita nilang features. At tsaka hintayin natin, no, kapag na-hit nila yung 1,000 subscribers, may pag-giveaway silang mga sneakers. So antayin natin yan. Shoutout din kay Sneak Hunter PH. Ayan yung channel niya. Subscribe kayo dyan. Sneaker vlogger din yan, tol. Solid. Thank you pala sa'yo ha, sa napanood ko yung video mo about doon sa mga YouTuber. Maraming salamat. Na-overwhelm talaga ako doon, tol. Hindi ko akalain yun. Thank you. Tsaka sa Kinamaki Tropa ng G-Unit. Yan, sina Rogelyn 1. Tapos sina Kaipin. Yan, si Colin Buenvenida. Pars Jomar. Ayan, Jongo TV. Tsaka sa mga ibang member ng G-Unit. Shoutout sa inyo mga tol. Pinoy Ride, yan. Shoutout sa iyo. What's up, bro? Ingat palagi. God bless. Hintayin namin yung live mo. Pinoy Ride. Ayan yung channel niya. Pinoy to, no? Pero based on LA siya. So, sneakers vlogger din siya. Pinapakita niya yung mga ukay-ukay, mga thrift store. So, check niyo yung channel niya, mga tol. Shoutout din kay Nars Lagalag. Ayan. Si Nars Lagalag, shoe vlogger din, ukay-ukay. So, may mga outlet din siya. Check niyo yung channel niya at mag-subscribe din kayo. Shoutout din kay Joel Jao. Yan, puntahan yung channel niya, tsaka mag-subscribe kayo. Solid yan. Isa sa mga barkada natin sa YouTube yan. Shoutout sa'yo. Ingat dyan lagi sa Qatar, tol. Maraming salamat. Yun, sa mga fellow vlogger ko na hindi ko nabanggit, bawi na lang ako sa inyo mga tol. <laughs> Ang hirap dito kasi <laughs> nagbabalanse ako. So hanggang dito na lang siguro yung vlog natin. Pahabol lang pala tol ha, sa nag-set na ako ng basketball natin, basketball meet. Gusto ko yung makalaro. Play basketball with Utol sa March 9 na yan. 5 p.m. to 7 p.m. Sa ang venue natin, Food by the Court. Diyan sa may Bautista Street, corner Buendia, Barangay San Isidro, Palanan, malapit lang sa Cash and Carry, tol. Check nyo na lang sa Waze or sa Google Map. Madali lang itong puntahan. Maganda yung venue. So after nun, at after natin maglaro, may maraming food stall doon. So makapagkwentuhan pa tayo after. Pwede tayong magpika-pika and bonding. Hihintay ko kayo doon, tol. Magkita-kita tayo. Maraming salamat sa lahat na suporta. Thank you! So paano? Magpa-practice muna ako. Yun si Tracy, oh. Magaling na siya. Eh ako, nandito lang ako sa gilid eh. Nagmukha akong aliping sa gigilid dito, mga tol. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa suporta at saka sa mga utol ko. Nasa 3,600 na tayo ngayon. Patuloy tayong dumarami. So stay tuned sa mga susunod natin vlog. Okay, maraming salamat. Thank you. Peace. God bless, tol.